Ano yan? Ba't naka ano na yan? Light mga master. Release natin. Yun. Ah, tigas. Yun, tulok na ulok mga master. Woo! Yun na! <laughs>
Yan tuloy, maraming baka, ano tuloy? Pag-aw, ay? Ay, pag ginawa na, nakita mo yan.
Ay, oh.
Mga puwang lang po.
Grabe mga master, ako nakikita nyo. Grabe yung paniki, oh. Ang dami. Yun, oh, kung nakikita nyo. Paniki lahat yan. <laughs> So, yun. Kasama natin si Master Raymond. Yun, palarka mga master. Shout out, shout out sa mga ano, lahat ng mahal niya sa buhay mga master. Spot kami, bali magbabangka kami, magbubot kami papunta ng isla. Malapit lang dito sa amin. So yun, dito papakilala ko pa lang ating uh, setup, Capung seven oh two ultralight yan. Reel niya is uh, <clears throat> Ryobi Raken C Pro one thousand series. Ang kanyang uh, line ito, six L B ng Ashcon Fish. Ashcon lang tayo, mumurahin lang. Leader line niya is uh, nylon lang na ordinary mga master. Yung <laughs> paro pyro natin, no. Saan saan na nakakapunta yan mga master. El Nido, sa Coron nakarating na rin yan. Pero hindi man lang natin nahagis doon mga master. So right, let's go. You know, si Master Mon dyan na. Sakto lang, pangdalawahan lang man yan. Okay, bangga mo.
Hindi, sit up ko.
Ha?
Sit up ko.
Dito. Grabe, ang dami man tubig.
Eh, ulad ah.
Limasan mo muna. Ano ba? Diyan, baka mabali.
Baliktad. Guys, tutuloy na namin lakad. Okay.
Ano pa? Hirapan ako eh.
Tama mahirap, mabigat. Ang ilang yan.
Gagi, parang may butas man.
Walang butas to.
Okay. <laughs> So alright mga master, punta muna tayo ng ano, isla. Babangkaan na lang natin, sasagwan-sagwan na natin. Sama pa rin natin si ano, Master uh, Raymond yan, no? Sa likod natin. You know? Hindi, parang masama yung ano. Pasok, pasok ko dito, tol. Casting. Let's go. Fish on. Ah, tumigas. Ah, nakawala. Sinasabit ata. Sinasabit niya. Kailangan ko ma... Nakawala. Kung, kung, kailangan ko pumalit ng ano. Uy, sama, dumo. Duma mo. Kailangan ko palit ng reel. Kapalya na. So, sayang yun ah. Oh, yan mga sir, palit tayo ng reel. one thousand series pa rin ng Bear King. Tapos, Ashcon pa rin. six L B. Yung leader line niya is a fish brand, beer brand. <laughs> Yung lure natin yun pa rin yung pyro. Whew. Malakas ng hangin. Yan lang isla mga master, oh. Lapit lang. Paps, wala pa tol. Sabit. Ah. Sinasab. Sabit. <laughs> Sabit daw. Damo ata. Pwede, maraming barakuda dito.
Uh, yun na, fish on mga master.
Ah!
Ay, tanigi. Lagayog-yug oh. Tanang tanigi tol. <laughs> Fish on mga master. Ah, sana malandat ha?
Ayan na po! Isang pinagbabaw na isda!
Ah. Woo! Yun na. <laughs>
Ah! Fish on! Ang sabi mo!
Woohoo!
Woohoo! Ganda na laban!
Sige lang, huwag ka lang bumitaw.
Kailangan pa po.
Ah. Ah.
Eh, baka na ito boy! Bira, bira! Isda. Malaki ito.
Kuda.
Baka
Hindi ko alam. Leader. Ay, talakitok.
Uy! Yan nga!
Lapad. <laughs>
Ang laki! Tangina ko! Gago! Eh, ano mo na agad?
Wala pa. Sige lang.
Eh, adal mo dito. Yung line.
Ah.
Ang laki!
Sa yung ano?
Boy, boy, dito boy.
Walang, wala kang ano dyan?
Awa mo yung ano, awa mo, awa mo gawak dito.
Hindi, wag na, wag na, wag na.
Yan na.
Hindi na makakulay.
Tangina, magagis na lang ako. Sabi niya, awa ako dito, yung ano.
Hindi, wag na, wag na, wag na. Hayaan mo lang, hayaan mo lang. Hindi ba makakawala eh.
Eh, ito, ito, ito yan. Ano tayo, mga kadali rin tayo niyan.
Uy, wag ka malikot.
Wala! Ikon!
You know.
Ano mo?
Yee!
Ang laki, boy!
<laughs>
What the fuck?
Yun mga master oh.
<laughs>
Hindi natin nahawakan sa buntot kasi ano, ma matalas.
Laki! Ilang may ilang kilo yan? May dalawa siguro yan.
Wala, wala.
Isa.
Mga ganyan. Fish on.
Sulit ang pagbabalik.
Solid, solid.
<laughs> Ang pagbabalik ng kape.
<laughs> Dumali pa mga master.
<laughs> Laki.
Yun, no? Hindi naman siya trophy mga master, ano. Saktuhan lang.
Masarap yan, boy. Igit na lang si ano niyan. Ah, shoutout pa pala kay ano. <laughs> Kay Serizawa, ito na. Pinag pinagiganti ka na. Oh. Ayan na. Oh.
Kaya mga master ah. Shout out sa'yo bro.
Ito, muna pala dito, tol.
Serizawa oh, balik tayo doon.
Saan yung kanina yung ina natin?
Yo. Okay.
Wala, alam mo na.
You know. Ah. Buti na lang hinasa ko yung ano kanina. Yung hook niya. Punta tayo ulit. Ay, huwag na dyan dito. Damo yan dyan.
Mula na. Dito tayo. Bato tayo dito. Yon, alright. Thank you.
Sa kanya, multong hipon kang gamit niya yung nakaraan eh.
Oh. Eh baka hindi maano yung dagat.
Online rin yun.
You know, thanks. Thanks G kay Pyro mga master. Tata- tagal na to, tao na sa atin. Agis pa tayo. Nakalansya ng ano, tribali. Hindi siya giant kasi yung iba nagsasabi na G T. Pag sinabi mong G T, giant tribali yun. five kilos pataas pag giant tribali. Yun, ano lang, tribali lang nahuli natin mga master. Yun, sorry sa mga ano dyan, pero yun po yung totoo. Tribali, tribali lang nahuli natin, hindi giant tribali. Thank you ka kay ano, shout out sa iyo Arnel Jerez. Saka kay Mister ano, pinahiram kami ng bangka. Salamat sa spot nyo at sa bangka nyo. Kung Ryobi nakakabit, mas maganda eh. Mas maingay. Sing ingay na kinakain. <laughs> Bastos. Pangantuan sila.
Ano oras na kaya tayo?
Ang alaw na, mag-alas dos din yan. At gutom ka na?
Hindi ah. Ano ko yung kagatan ng isda?
So yun mga master, kain tayo. Tingnan tayo ni Master Raymond ng ano, ng uh, paksiw tsaka prito. Ano lang, butil fight na. Walang arte-arte. So kumanda tayo. Time check. two sixteen mga master ng hapon.
Umaga pa.
<laughs> Grabe, sip-sip yun. <laughs> Sip-sip pati ba? <laughs> So yun, as of now, isa pa lang nahuli natin mga master. Balak natin dagdagan. Nas nga lang yung camera natin lubat. Yung gamit ko ngayon na yan, eh cellphone ko. Yung GoPro natin lubat na. Yun, shoutout pala sa ano, sa Palawan Hookers mga master, P H. G C na yan. Uh, hopefully makadagdag pa kami ni ano, Master Raymond. Kahit isa lang, basta limang kilo. <laughs> Tanigi. Ang inanting talaga namin mga master ngayon, tanigi. Kasi itong spot na ito, kubli siya. Kumbaga, di ba katapos lang ng mga, hindi, hindi, na, hindi natin sinabing bagyo.
Hmm, umuulan siya, ganyan. Yung malakas yung hangin. Yung isda yan, nagkukubli din yan. Tsaka spot ni ano, ni Master, uh, ano yun, tol?
Arnel Jerez.
Ariel?
Arnel.
Ha?
Arnel Re Jerez.
Arnel Jerez. Marami daw talaga dito. Mga tanigi. Tanigi, nakadalawang beses na siya, di ba?
Tatlo.
Hmm. Three times. Pamagitan lang na ano, lure. Ito yung nahuli natin mga master, oh. Naging yellow na siya. Yellowfin trevally. Okay na to, pang sigang-sigang.
Arte sa palengke. <laughs> Kinagat.
Kinain. Joke lang. Pre.
Kuya mo ito ng takip pala.
Balangsa. <laughs>
Kasi ko na.
Lagyan mo ng, ah, pasensya na mga master kung ano, against the light. Ox lang yan.
Malagay importante.
<laughs> Ayun, hopefully makaano pa tayo.
Magtutulog lang.
Update na lang mamaya mga master. Hindi tayo makabidyo kasi walang holder din yan. Chest mount sana. Yung camera natin lubat na rin. Kahit anong pindot wala na. Hmm? Wala talaga mga master. Lubat na lubat. So yun. Update na lang mamaya mga master. So yun mga master. Ah, ah. Catch lag ulit. Okay, okay. Kaulit tayo ng ano. Ito. Sila yung mga master. Release natin. Maambon na. Maambon na. Ito mga master, nagbabalik yun. Jun Fishing T V. May good news ako mga master.
Na, ay putang ina.
May mga good, may good news ako mga master. Kinainan tayo ulit. Pero wala tayong ano. Ah.
Lampas rin.
Balikan mo lang. Sige lang. Ito mga master. Oh. Talakitok ulit. Wala tayong naka-video kasi lubat na po yung ano natin. Self, uh, yung camera natin. Lunok niya. Walang kawala mga master. You know, lunok na lunok mga master. Hanggang ngala-ngala. Ah.
So alright mga master, you know. Eh, magandang hapon sa atin lahat. Jun Fishing T V again yan. Uh, nanginas pala kami ni ano, ni Master Mon, you know. Against the light, baka hindi niyo na ano. Yung mga kinuha namin ito, mga master. Tawag dito, bakalan, bakalan ba to, tol? Yan oh, mga master. Tinuruan niya ako sa gilid-gilid lang siya ng ano, yung mga damo na ganyan oh. Ang dami ko nakuha, siguro ano to. So tatay natin sa tatlo, apat na kilo din kasi puro shells, mabibigat to. Ang laki. Oh, ito pala mga master, spot ay ano tayo. Ah, uh, sa huli natin. Reveal tayo sa huli natin. Ano, silaki na. Laki pa sa paa natin. Yung isa ito. Mga silaki lang rin ng paa natin. Ito sobra sa paa natin mga master. So yun mga master, baka hanggang dito na lang. Tight line, fish on, God bless. Bye.